Magluluto ako ng kalderetang ribs. At ito, sinangkutsa ko muna ng ilang minuto. Tapos, tinabi-tabi ko lang. Ilagay ko yung bawang. Ilagay ko na rin yung sibuyas. Tapos, kapag medyo lumabas na yung kanyang aroma, ayan. Halo-haloin ko lang yan siya. Ayan siya. Ilagay ko na rin yung tomato sauce. Halo-haloin ko lang. Halo-halo. Mikos-mikos, mikos-mikos. Mikos-mikos, mikos-mikos. Hanggat sa siya ay mamula. Ayan. At ilagay natin ang sabaw na Sprite. Kayo guys, ano yung klaseng luto ang alam nyo sa kaldereta? Ako kasi ganito yung alam ko. Ilagay ko yan siya. Ayan. At saka yung cheese. Lagyan ko ng Magic Sarap. At saka paminta.
Mikos, mikos! Ilagay ko na yung garbanzos. Ilagay ko na rin yung green peas. At ilagay ko na rin yung liver spread. Ang palapot na liver spread. Dahil walang carrots akong nabili, patatas na lang yung aking nilagay. Ayan, konting takpan natin saglit. Ayan, ready to cook na ang aking kalderetang buto, ay ribs pala. <laughs> Ayan, okay, sarap. Ready to serve.